Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you.
Yan, yan ang yan ang hindi kaya ng dalawa magkapatid magla- maglaro ng solo.
Islang pantropiko.
Ayan, naglalaro solo yan eh.
Nakikita naglalaro, naglalaro ng solo.
Ano, isa na ipon na.
Ito na yan. Ngayon naman, pag may kalaro, nakikipagbabagan. Babagan yung dalawa. Natatakot si kuya yan. Suntok, susuntok yan. Eh, yung bawi ng dalawa magkapatid, mahirapan mo.
Dalawa yan. Baka matulak to eh.
Daw.
Pare, gunting. Panggayat. Wala.
Kaya nga.
Kutsilyo, wala.
Footprints in the sand to walk
Kinain mo muna.
Ano yan, gagawin ko.
Kinain mo muna. Pag hindi nasira yung cord. Kinain mo muna, pre. Tapos na. Labas.
Wala eh. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko nun. Ah, ito.
Sky. Ano ka na, Sky? Oo nga.
Ah, ito. May na naman ito cellphone ko.
Hindi ay wala.
Ano, malakas din yan.
Sublay.
Dati, mag-inom solo, manonood lang ng anime dyan. One Piece, gano'n. Naruto.
Sublay ka rin pala yun.
Babae. Ba, mahilig yan. Magtatanong sa akin ano daw ang latest ng mga anime, no, no.
Anime din yun, anime maganda yung anime.
Ito, alam ko hilig nito, Naruto.
Pero tayo siya sa ano, siya, siya sa
Ha? Alam ko na. Baka magsabog yan. Hindi natin kayang bayaran yan. Yung laptop mo nga, hindi ko akalain ganun pala abot niyan.
Magkano ang laptop?
two seventy.
Okay?
Hindi siya.
Ay, kita nang kay paano bang hindi ko maaari yung tatak dito na bata Red Bill.
Jade. Jade. Natatawa ko dun sa Acer eh, nabaliktad, naging Jade.
Paano yan?
Jade daw ang basa. Acer. Pag binaliktad mo yung logo, Jade ang basa. O yung letter R, naging letter J.
Ano man
Oo.
Batuin ko kayo ng bato sa ano. Eh, naka-vlog yung ano tayo. Sige lang.
Ay, sasabihin mo sa vlog mo, naglabasan po yung mga nuno.
Ay, mga diwata. Diwata. Ay, daw diwata sa mall.
Hindi, sabihin mo, naglabasan na po yung nuno sa puso.
Baka nabasa lang. Sir, kami yan. Baka, ang sama niyo naman.
Okay na to. Okay na, hindi na nalit eh.
Nagpapaano yan ng ano?
Ano, ayos na lasa. Oo, uh,
Wala.
Next.
Lalo ngayon talaga. Pagalingan niyo sa mga ganyan commercial, commercial.
Oh,
Wala ka. Hirap ang gunting. Itak. Hindi sa kaya dito para klase. Itak.
Iramin mo ngayon.
Uwe.
Wala, hindi aring kamay yan, mainit.
Ang ilo ko.
Ay, ay, pero ero mo na espada doon.
Ay, gabo. Ay, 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 ay.
Ano mo pare ah?
Ikaw! Nahilo nga ako eh. Nahilo na daw. Mahirap pagkapatay tayo, nahilo ako.
Yung rin ito. Tara muna tayo taka.
Ay ako na ako, patali na ako. Ate.
Ano na ito na sa inyo?
O kaya, kutsilyo, wag itak ko eh.
Bigyan mo sa akin, te. Bigyan mo ng ulam. Itak lang sa'yo panghiwa. Ay, ganun mo. Itak na nga eh. Kaya, matamlay yung mukha.
Yung ano pare, yun. Yung lagi nakikita mo yung pamangkin mo na yun.
Ayaw nakikita yan.
Yan ay pare.
Galot, galot.
Baga, kapatid ni tatay, kapatid ni tatay, ano, yung ano tatay niya.
Hindi. Ah, iba yung purgada yan eh.
Tapos yung nanay naman yan, pinsan namin ni ate.
Kasi yan,
Kaya hindi malaman kung tito, tito ang tawag sa akin, tito o kuya.
ang tawag sa'yo?
Kuya.
Ano, kuya na lang.
Pag minsan, pagka may to, yun, ano lang yan, nalalasing, natawag ng tito.
Yan, bili mo akong ko. Yan ay ano, tropa ko, eh di inakit ko yung papol.
Ano mo talaga ate?
Tita ka talaga eh.
Nakita ko yan, sabi ko, oh, ba't nandito to?
Pero mas matanda nga sila, di ba? Dapat tayo magkikita sa
Si ate ko lang nating pinsan eh, anak niya yan ah. Oo, aba.
Ay, oo.
Tita ka nga. Si Kuya Tito naman, tito ko. Oh, hala. Si ate ko, pinsan ko, ano gatawag sa akin niya? <laughs> Malilito nga yung bata. Wala tao.
Parang kakainin ko lang.
Hindi, mamaya lang, mamaya. Bahala ka.
Uminom. Oo, siya uminom.
Oo, mamaya pa.
Hirap niyan, yan pa.
Hindi, hindi, mabait, mabait naman yan.
Ha?
Nag
Go, Jun.
Masipag yung batang yan.
Ay, nagiinom sila doon sa may, di ba, tulay, pakalapas ng tulay.
Meron lang kutsilyo, kutsilyo ata.
Hirap na yan. Wala, wala akong problema dyan sa batang yan, dalawa ni Tetet. Wala problema dyan, maalam yung dalawang bata ako makuha sa magulang. Noon nga kami nagtanay, nagtatali.
Yan.
Oo, yung batang yan, saka yung kapatid na nabunso. Ay, di ba nag-pandemic? Ang ginawa ni Kuya,
Tay?
kaysa ako'y mag-uwian, dito na kayo tumira sa Linang.
Tay?
Dito din tumira. Yung mga bata, wala namang problema sa mga bata. Gawa namin cellphone, cellphone.
Oo. Tulog na.
Ay, naiinip ano? Naiinip, pare.
Oo.
May kamote, nag-uwi kami kamote. Naglutong kamoteng kahoy para kaming ano eh. Para kaming nagdi-deliver. Wala na pala nanay natin, oh.
Yari.
Ay, ang baka. Hindi man lang tinasaan ng balibo.
Ay, wala eh, ba't wala kang dalang soft drink?
Dalawa na lang sa kanya ni Steph Tracy.
Higit namin sila, ano. Hindi pe pwede sa, hindi pe pwede sa likod, kagaya ng gawa natin. Dati. Ba't ganun? Ikaw ang nasa dulo, kaya nagkakabog yung ham. Um, sabi pa, angkas ko yan si nanay saka si ate. May dala yan si ate galing sa kumpanya na ham. Nagkabog, gumugulong sa dalatiwa.
Sa mga kalakbay, uh, update, meron tayo nakasama kanina mga diwata na dumating.
Yata.
And ingat!
Ito nga pala yung part sa dulo, kaya super solid. Maganda, maganda siya mag uh, mag-chill, mag-inom, mag-relax, mag-swimming mamaya, mag-swimming tayo mamaya.
Kanina kayo sumakay. Ayaw ko na.
Ingat! Sa mga gusto pumunta, uh, av- available always to. At sa mga need ng tour guide or optional yung tour guide na kung gusto niyo ng photographer or tour, pwede po ako. Pero pag in case na no need tour guide talaga dito mga kalakbay.
Chocolate. Nay.
Optional to in case na gusto ninyo. Thank you, thank you.